Parangan. Eto. Nag-aaliw-aliw lang ako dito dahil naboboring ako sa amin. Siguro dahil sa alam nyo na, napakaraming problema ang sinasagupa ng katulad kong isang single parent. Ayan, oh. Dito, nalilibang-libang ako. Ayan, siguro mapapalimit ang punta kong mag-isa dito para dito, ayan, nauutal-utal na naman sa halip na dito, naging dito na. Ayan, pasensya na lang sa aking mga pagsasalita dahil hindi ako talaga sanay guys humarap sa camera, sa totoo lang. Sa totoo lang talaga hindi ako sanay humarap sa camera. Ayan, ngayon lang na kami ay nag-uumpisa pa lang na mag-vlog. Pero alam niyo ba guys, medyo matagal-tagal na rin kami. Dahil kami ay nag-umpisa ay sa Reels. Pero itinigil namin. Hindi na kami na ngayon nagre-reels. Dito kami nakatutok sa aming ginagawa sa ngayon. Kaya talagang nakakahiya. Nakakahiyang humarap sa camera, alam nyo ba? Pero eto, kinakapalan ko ang mukha ko sa pagharap sa camera. Dahil baka sakali, balang araw, marating namin yung gusto naming marating sa tulong at suporta ninyong lahat na sumusuporta sa amin. Ayan. Ayan, kita pa rin guys dito yung mga nagdadaanan dahil dyan sa unahan na yan ay tabindaan yan. Yan ang dinadaanan namin papuntang Abadilla. At dito rin kami dumadaan kapag kami ay aahon ng pugo doon sa pinagkukuprasa namin. Basta lakad kami, dito kami dumadaan. Diyan kami dumadaan kapag kami ay naglalakad lang. Pero kapag kami ay sumasakay at medyo may kalayuan talaga yun guys, ilang oras bago kami makarating doon kapag nilalakad namin yan. Pero kapag kami talaga'y walang pera, nilalakad lang namin yan. At dito nga kami dumadaan. Kapag kami naman ay sabi lang ay medyo sobra sa budget ng pamilya, Ay uminsan talagang inaagaw pa rin namin sa bunganga ang pamasahe papuntang Pugo. Hindi kami dito dumadaan. Umiikot kami doon sa papalabas ng bayan, may daan doon papuntang Pugo. Doon kami dumadaan kapag kami ay sumasakay ng sidecar o nagsisingle kami, ay doon kami dumadaan. Dahil talaga medyo may kalayuan din. Saka malapit-lapit na naman ang paghihirap namin sa pagkukupras dahil parang ngayong katapusan ay ikukupras na naman namin doon. Katakot-takot na hirap na naman ang aabutin namin doon dahil ang kinakasukuan lang naman namin doon guys, yung pagtitimbo ng niyog dahil talaga namang sobrang tagod-turin. Tagod-turin talagang masyado ang pinagtitimbo na namin ng niyog doon. Sabi lang kahit kami ay may buriging hawak na pantimbon, halos ay nag-aapat lima. Limang hawak namin ang niyog para lang madala sa pinakababa. Ang kahirapan nun, talagang gubat, malalaking puno ng kahoy, mga damong matataas, batong malalaki ang sinasagupa namin doon sa pagtitimbo ng niyog. Kaya talagang nakikinikinita ko na naman ang magiging hirap namin doon guys. Ayan. Ayan, medyo napahaba na naman ang ating video. Tayo ay